Ah. Uy, sobra! Dito lang. Yung pala may bayad pala doon. <laughs> Andun pala yung bayad, no? <laughs> Sa likod lang, sa likod lang tumira si Sikil. <laughs> Wala naman siguro bayad. Sa gitna yun eh. Dapat may bakad, may, may harang yan eh. Dito kami, dito kami. Diyan, oh. Pwede tayo mo dito, pe.
Eh.
Hello! Magtagal kami rito. Kami, kami dito ang pinakamatagal.
Gusto ko mag-video. Paano ba mag-video ng
Sikel! Live?
nakaupo tayo doon? Nakaupo lang tayo.
Diyan lang yun, oh.
Pwede ba ipatong yung cellphone mo?
Oo.
Ay,
Sige, maglaro ka dun.
Meron ka na doon.
Punta sa mga baby. Ano? Punta sa mga baby dun, di. Uy! Na, kalayo na over naman to. Dito na. Ayan o, gumagaya na, ayan o. Pak! Ayun, umilaw, di ba? Napakan eh. <laughs> Pinapakan eh si Rinky. Hop! Ayun ba, babe. Diyan lang kasi. Ba yan?